Mga kagusok, Amerikano ba dyan pwede maghubo diri? Ako maghubo sab ko, lisod sab. Oh, padukay padukay man lawas diri. Di man pagamayay. Nga mga kagusok ko, ha, mga apam diri. Yes, mga kagusok, dahil ko sa General Luna Command, no. Ah, nalaag ko diri gumikan naghanap ng apam. Ma'am, asa makita diri ang apam, ma'am?
Apam bridge?
Oh, apam.
Apam?
Oh, mga pam ko. Hindi makita diri ang apam. Ah, jari apam mo. Yan mga kagusok. Hmm. Dito sa unahan, mangita dito ng apam. Ani ako sa Dayan Kumano sa G L. Diyan mga kagusok. Shout out my friend. Shout out.
Hi!
May Kagusok Vlog. Thank you so much. So, good afternoon my friend. Macho!
Macho!
Yan. Macho.
Mayota.
Macho.
Mahal kita, macho!
Mahal kita, macho.
Macho! Mahal kita, macho.
Guwapo.
Guwapo! Guwapo. Is this for your vlog?
Yes.
Can you tell them?
Kagusok Vlog.
Can you tell
Yes, mga kagusok. Suyod na mo diri, palit na kamo ha, barato ra. Nasa presyo rin mga kagusok. Shout out mga kagusok. Mga gwapa mga tindera kagusok ko. Gwapa, mga gwapa. Oh. Yan. Kagusok. Shout out.
Ay, nako.
Kagusok kay libre diri sina sa ako no, kay sponsor la sa ako. Ah, may libre sina sa ako, ma'am. Libre sina. May libre sina sa ako. Tumego sa ako.
Hawak na may two X L.
Yan. Libre raw.
Really?
Libre kaya ko sina.
Joseph Likod. <laughs>
Yan mga kagusok. Yan, makita niyo mga kagusok, no. Dire way padako ang lawas, paubuay. Yan mga kagusok.